Hello mga manay, busy na din ba kayo ngayong pasukan? Ako eto, maagang nagising para magluto ng babaunin ng mga bata at kakainin nila bago sila umalis. Pasensya na kayo mga manay ha kung ganito yung boses ko kasi hindi maganda talaga yung pakiramdam ko nitong mga panahon na to dahil nga sobrang lamig at pabago-bago nga yung panahon, di ba? Kaya eto, namamaga tuloy yung tonsil ko. So dito nga, binalatan ko na yung mga gulay na kailangan ko para sa aking pagluluto. At gaya lagi ng sinasabi ko, sa pagluluto naman mga manay, kung ano lang talaga yung meron sa kusina ko, yun at yun na lang yung mga ginagamit ko para lang makapagluto. Ayaw naman natin na pumasok yung mga anak natin na walang kain, di ba? Bale, ito nga palang lulutuin ko mga manay ay apritada, pero kulang-kulang yung mga sangkap nito. Kaya naman sabi ko nga sa inyo, kung ano lang yung meron dito sa kusina, yun yung ginamit ko. At flex ko na rin <laughs> sa inyo yung isa ko sa mga binibenta na wok pan. Ayan. Ang ganda nito mga manay, kaya naman papakita ko sa inyo kung gaano kaganda at ka-nonstick tong ating gagamitin. O sa mga nakabili nito, alam ko, natuwa sila nung na-receive nila yung order nila at ayaw na daw nilang gamitin. Sa sobrang ganda, gusto na lang daw nilang i-display. Bali, ganito nga pala yung pagluluto na gagawin ko. Ipiprito ko muna yung mga gulay kasi nakakatulong to para hindi kagad mapanis yung ating lulutuin dahil nga pang stock din to para kapag nagutom or biglaan, eh, meron na lang iinitin yung aking mga anak. So pagkatapos ko maprito, hinango ko na nga pala to. Alam niyo mga manay, share ko lang, alam ko hindi lang din naman ako ang nakaranas ng ganito, no? Noong mga panahon nag-aaral tayo, aminin natin, no, yung mga batang eighties, nineties, kadalasan pumapasok tayo, walang laman yung tiyan, yung pumapasok na walang kain, maglalakad ng malayo, swerte mo pa kung pag-uwi mo, eh meron kang madadatnang pagkain. Pero ngayon, yung mga bata, aba, sobra ng swerte. Alam mo yung lahat, meron na sila. May baon ng ulam, kanin, aba gusto pa, may pocket money pa sila. At hindi pa mawawala yan, gusto pa may mga juice, biscuit. Kapag walang baon, aba walang pasok na magaganap. O di ba? Aminin nyo. Pero natutuwa po ako sa mga anak ko, hindi po sila humihingi ng baon na pera. Mas okay sa kanila yung baon nila is kanin, biscuit, juice, tubig. Yun lang daw ay sapat na sa kanila. Kadalasan nga may natitira pa. So eto nga, pagkatapos kong magisa yung ating karne, aba lalagyan na natin yan ng ating tomato sauce. Then susundan ko rin to ng tomato paste. Basta pag nagluluto ko mga manay, wala na po talagang sukatan. Tansya-tansyahan na lang yan. Tikman nyo na lang, base sa gusto nyong timpla, ganun lang naman yun eh. Sa pagluluto ng ulam, eto pwede mo pa talagang mabago. Hindi katulad pag baking. Pag nagkamali ka ng suka, talagang mapapalpak na lahat. Then dito nga, lalagyan ko rin siya ng liquid seasoning. So nilagay ko kagad yung tomato sauce at tomato paste para po maluto. Para iwas din po kagad panis. Ganun yung ginagawa ko. So iba-iba po tayo ng diskarte sa pagluluto at ginagalang ko naman kung ano yung preparasyon nyo sa pagluluto ng ganito. Then pagkatapos niyan, tatakpan ko lamang yan at makalipas lamang po ang ilang oras, ibabalikan natin yan para naman i-check at halu-haluin natin. So ito nga pala ay kusang magtutubig at haluin po talaga natin para po maiwasan na masunog din or manikit yung bandang ilalim.
At dito nga, susundan
Susundan ko na rin ang paglalagay ng mga gulay para sabay-sabay na rin pong lalambot dahil yung ating uh, manok, eh mabilis naman yan maluto. At dito nga maglalagay din ako ng tubig para naman yung kanyang pinakasalsa eh madami-dami. Alam naman natin, Ang mga anak natin, eh talagang sarsa o sabaw lang talaga yung kadalasan na inuulam. Then bago ko nga pala ito takpan, maglalagay ako ng konting sugar. Ito yung pampalasa ko. Hindi na po ako naglalagay ng M S G, pero nasa inyo kung ano gusto nyong gawin. Pwede kayo maglagay ng mga seasoning na nais ninyo. Then makalipas nga lamang ang ilang minuto, eto na. So maglalagay ako dyan ng pampalasa mga manay. Ang gagamitin ko ay patis. Ewan ko ba, ako talaga mahilig po talaga ako sa patis mga manay. Pero kung ayaw nyo nito, pwede rin naman ang asin. Okay, balik tayo dun sa ating pinagchichikahan kanina. Noong mga panahon na nag-aaral tayo, sino yung nakaranas dito na yung damit ng ate mo or uniform ng ate mo, eh ipapasa sa'yo hanggat kaya pa. Lalo na yung sapatos, hanggat hindi pa yan bumubuka, kailangan mong gawa ng paraan. Kung bubuka man, naranasan ko nun, may butas na yung sapatos ko, gagawan ko ng paraan para makapasok lang. At eto nga, okay na, dahil natikman ko na, sakto na yung timpla at pwede ko na itong ilagay sa ating tub. Pero yun nga pala, para sa mga batang eighties, nineties, masasabi ko lang na napakaganda ng ating kabataan noon kaysa ngayon. Kasi noon, pawisan tayo sa agawan base, mga patentero, sobrang exercise yung ating mga katawan. Di tulad ngayon ng mga kabataan na sa kwarto lang, puro gadget, puro upo na lang, wala nang exercise, wala nang pagbanat ng katawan. Ang sarap lang balikan at gusto kong paranas yun sa mga anak ko, yung mga ganong uh, laro, luksong lubid, Chinese garter. Ngayon, sa panahon natin, lahat na ng mga batang halos lumiliyad noon, kung di man nirarayuma, malamang may arthritis na. So, ayan lang, luto na po. Kaya naman tara, kain po tayo!